Ang basis po nila is the determination of the House of Representatives. Parang pinalabas po nila po at the N T C pwedeng diktahan pala ng House of Representatives. Kasi based on their resolution po, ang, ang kanilang or order, the suspension is based on the determination of the House of Representatives. Wala pong, hindi po tayo binigyan ng pagkakataon na magpaliwanag na in fact, I believe that N T C is a quasi-judicial body. Hindi po siya under ng House of Representatives na basta-basta na lang diktahan ng mga congressman. Kasi very clear po, nakalagay po sa order nila, as determined by the House of Representatives per resolution number uh, one two nine. Ibig sabihin po, inaamin po ng N T C na nagpadikta sila ng congressman or ng House of Representatives. So very clear po, the N T C violated its own rules.
Medyo nabahala po ang industriya. Parang may sword of Damocles sa ibabaw ng ulo. At ah, sa parlance ng media, nagkaroon ng chilling effect. Importante na maingat ang mga mamahayag. Pero iba yung pag-iingat dahil takot ka. Magkaiba yon. Ah, at may epekto po sa mga paggalaw ng mga network dahil ayaw nilang masampulan din, kumbaga, ng ah, either Congress, Senate, or N T C. Kasi gaya nga ng nasabi ni kasamang Jay, ang laki ng puhunan dito. At masarado ka lang ng isang araw, daang milyon na ang pwede yung nawala dahil sa hindi mo maserve yung advertisements. Kaya po, may epekto po sa industriya. And ang gaya ng sinabi ko kanina, maski hindi membro ang S M N I or Sarasog, minarapat namin magbigay ng position paper po.
Maraming salamat po. Ah, i- <laughs> tanungin ko po kayo ulit, sir. Ma'am, paano po yan, Commissioner, ah, mismo pong nanggagaling po sa ah, K B P na nagbigay po ito ng chilling effect sa ating mga ah, broadcaster? Eh, ano, ano po ang, ang pagtanggap niyo po dito? Ah, ito po ba ay nalulungkot din po ba kayo? O kayo po ba ay naapektuhan din sa nangyaring ito? O ano po ba ang mga balak po po niyong ah, gawin?
Ah, yes, maraming salamat po sa tanong, Mister Chairperson. Of course, of course, sir, ako po ay ano naman, eh, graduate din po ako ng mass communication nung college. So, in a way po, kahit papano, alam ko, parang may ano na rin ako ang importance ng press freedom and everything. But of course po, ah, sa N T C naman ngayon ay yung aming pong mga pag-determine nung pending case po sa amin, eh may basihan naman din po kami. And it's not, it's not about, ang ano po namin, in this case, Your Honor, um, it's not about uh, attacking the press freedom. It's actually on the compliance of the network To the terms and conditions na nakapapaloob po sa mga authorities at C P C N na binibigay po namin. Uh, of course po, ang sinasabi nga natin na ang uh, broadcast franchise, it's a privilege. And uh, may mga obligasyon po ang mga broadcast station uh, based na rin sa conditions na imposed sa franchises nila at sa conditions na imposed na rin po sa mga authorities that we provided na naka-anchor din po doon sa doon sa franchise na nanggagaling po sa Kongreso. Um, siguro po merong meron mang pagkakaiba ng opinion regarding po sa nang, sa pangyayaring ito, pero um, uh, hindi naman po kami uh, gumagalaw nang wala pong basihan ng aming pong mga aksyon. Uh, note, uh, narinig ko lang po ang ano ngayon po ni Attorney Reggie Horalbar ng K B P. Of course po, um, ano rin po, uh, nakakalungkot din po na may ganong klaseng epekto po sa industriya. Um, but we but we want to assure po the industry that we are fair in in the determining in the in our dealings and that uh, may basis po ang aming mga aksyon. Pero yun nga po, um, since it's already pending with us and pending din po sa court, siguro po it's best for me not to say more. Baka ma-prejudge lang po ang outcome ng case. Thank you, Mister Chair.
Pa, salamat po. Sala- ma, ma- ah, sa totoo lang po, nagpapasalamat po kami at ah, nakilahok po kayo. Kahit ito ay, alam niyo na, nasa korte na. Ah, napakalaking bagay po na nandito din kayo. Ah, sa S M N I po, paano po kaya ang, ah, ang pagtanggap po ninyo? Kasi ah, kanina, ah, malinaw po na sinasabi po ng ating mga abogado, yung due process.
Yes po.
Opo, hinihingi niyo yung due process. Ang sinasabi naman po ng ating N T C, binigay naman po sa inyo yung due process.
Can, can I respond?
Binigay po ba?
Uh, absolutely po, hindi po nabigay yung due process po. Bakit? Ang basis po nila, kasi sabi po ni in the, the good commissioner na may basihan daw po, ang basis po nila is the determination of the House of Representatives. Parang pinalabas po nila po that the N T C pwedeng diktahan pala ng House of Representatives. Kasi based on their resolution po, ang, ang kanilang or order, the suspension is based on the determination of the House of Representatives. Wala pong, hindi po tayo binigyan ng pagkakataon na magpaliwanag na in fact, I believe that N T C is a quasi-judicial body. Hindi po siya under ng House of Representatives na basta-basta na lang diktahan ng mga congressman. Kasi very clear po, nakalagay po sa order nila, as determined by the House of Representatives per resolution number uh, one two nine. And second, Mister Chair, nakalagay din po doon sa rules ng N T C to protect the interest and welfare of the public. But wala nakalagay Bakit to protect the interest and welfare of the public, kailangan bigyan ng suspension, indefinite suspension, na hindi natin alam kung ilang araw, ten years ba kami maghintay, twenty years ba kami maghintay, or until matapos yung prangkisa ng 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 Swasug Media Corporation. Ang nagbigay po ng prangkisa po is the House of Senate and the House of Representatives. Congress po. May batas po na nagbigay dyan. So ibig sabihin, mawala ang prangkisa through amendment of a law, not just a mere order of a quasi-judicial body na hindi nga tayo binigyan ng pagkakataon, walang hearing, walang notice, in fact, documented po as determined by the House of Representatives. Ibig sabihin po, inaamin po ng N T C na nagpadikta sila ng congressman or ng House of Representatives. Yan lang po ang masabi ko po.
Ah, linawin ko po, ibig niyo pong sabihin ang ginawang investigasyon ng N T C,
Wala po investigation po. As based lang po sa, sa determination ng House of Representatives. So wala pong investigation, wala pong hearing, hindi tayo binigyan ng pagkakataon. So very clear po, the N T C violated its own rules.
ulitin ko po, ah, naguluhan ako. Ibig niyo pong sabihin, yung pong indefinite suspension ninyo galing sa investigasyon ng House?
Yes po. Based, ito po yung order ng N T C, nakalagay po, as determined by the Committee of the House of Representatives. So ibig sabihin po, yung kanilang resolution, nagbase lang po sila sa, sa legislative investigation. So violation po yan ng separation of power kasi the Congress is under the legislative body and N T C is under the executive department. So ibig sabihin po, sinurrender po nila ang quasi-judicial power or function ng N T C and nagpadikta po sila through a document. Hindi po ako nagsasabi po nito. This is a document issued by N T C na nakalagay po doon as determined by the House of Representatives. This document is dated December nineteenth, twenty twenty-three, and also uh, the, the order issued by the N T C uh, dated January eighteenth, twenty twenty-four and March eighteenth, twenty twenty-four. So ibig sabihin po, hindi lang isang dokumento na inaamin po ng N T C na nagpadikta sila o nagsinurrender po nila ang quasi-judicial power nila ng House of Representatives. We are in a presidential system po. When I say presidential system, iba ang executive department, iba ang legislative department. Separate, separate po sila po. But in this case, walang hearing, walang notice, walang investigation. Sabi nila, motu proprio. Motu proprio, but based on the determination of the House of Representatives. Where in fact, nakita nyo man, nyo man po, in the Legislative Committee sa House of Representatives, hindi po tayo binigyan ng pagkakataon na magpaliwanag. In fact, dalawa po sa mga anchor ng Swara Sug nakulong ng seven days dahil lang sa na-contempt daw. And in fact, kung magsalita po tayo, one sentence, two sentence, may mga pananakot na po na pa-contempt po kami ni Congressman, uh, ni Attorney Rolex Suplico. So, and documented po yan, public knowledge po yan, na, na dalawa sa aming mga anchors po ang nakulong. Nakulong for seven days, isa sa anchor po namin, no less than the former President Duterte, dinimanda sa sa Quezon City Prosecutor's Office. So, yun po ang nangyari na I'm sure hindi po matanggihan ng N T C kasi properly documented po yan. And inamin po nila ng basis po nila for the for the suspension or the indefinite suspension is the resolution of the House of Representatives.
Ah, salamat po. Hindi ko na po masyadong dadapuan pa kung ano po yung kaso pa kasi nasa ah, court na po kayo eh, no?
Uh, per record po, wala pong kaso po. Uh, actually po, uh, yung sa, magpa-file pa sana kami ng kaso. Kung may nag-file ng kaso po, it's not the N T C, it's not the Swara Sug Media Corporation, mga individual person like the, the person of Attorney Roque and mga anchors, they are filing in their personal capacity.
Yung mga anchors, reporter. Hindi po ang network.
So, ang network po, hindi po kami nag-file pa. But we are planning to file. We are admitting that we are planning to file an a criminal and and admin case po sa Ombudsman against the officials ng N T C for grave abuse of authority and graft and corruption. But plano pa lang yan. Hindi pa namin ginagawa yan kasi maybe baka, baka magbago pa yung isip or baka ayusin pa nila yung kanilang pagkakamali po.
Ah, ah, okay po. May gusto po kayong sabihin?
Opo, ah, siguro sasamantalahin ko lang pagkakataon, Senator Padilla. Kasi nung pong pulong sa mababang kapulungan, nung ako'y maimbita, sabi ko, ba ito'y magandang pagkakataon para malaman ng Kongreso kung anong nangyayari sa industriya at kinakailangang ayusin. Halimbawa, noong nung nagtanong si Kinatawan Quimbo tungkol sa bayaran ng mga usual buwan po, ng anchors, eh, tama-tama dahil sa committee nyo, Public Information and Mass Media. Alam niyo yun ang problema sa industriya. Napakarami ho ng mga broadcaster referring to network, ano ho, ang on the air pero wala hong economic viability. Ibig sabihin, hindi, hindi kaya magpasweldo ng tama sa mga empleyado. Pangalawa, ah, sa mga malalaking network, ang dami yung violation. Kasi sa batas po, sa unang araw pa lang ng panunungkulan mo sa alinmang network, kinakailangan ikaw ay nabibigyan na ng social amelioration tulad ng S S S, ah, Pag-ibig, ah, PhilHealth.
Maniwala kayo sa hindi, matagal na tayong pareho sa industriya, Mister Chairman, mahigit po sa kalahati ang walang S S S, walang PhilHealth, walang Pag-ibig. Tuyang pagbalangkas ng bagong batas. Dahil kumikita ho sila ng bilyones. Pero yung kakarampot na social amelioration ng kanilang mga manggagawa, hindi ho na ipagkakaloob. Oo. So, isipin nyo ha, sa industriya po ng media, para sa kabatiran ng publikong nanonood o nakikinig, meron nung sumusweldo dyan ng tuwing at singko at twenty. May sumusweldo ng tuwing at ten at uh, twenty-five. May sumusweldo ng quinse at saka katapusan. Meron sumusweldo pagkatapos ng taping. Marami yung klase. Kaya, nung pinagpapalaya, bakit iba-iba yung patakaran nyo sa anchors tsaka sa regular employees? Talaga magkaiba. Oo. Kasi, you know, mga anchors, talent fee ho yan per contract. Oh, pag nag-violate ka ng contract, pwede pang alisin yan. So, kaya nga ho noon, nung sa A B S pa ako, dalawang tambiolo pag Christmas party. Isa doon sa mga may talent at doon sa mga walang utak. <laughs> Oo, kasi hinihiwalay nila yung, yung raffle ticket ng mga talent employees at saka doon sa regular employees. Kaya pag magdodraw ako noon, ako nag-M C. O ito, para, para mananalo yung mga walang utak pero may talent. Oo. Dinad-, dinadaan na lang sa biro. Pero hindi ko maganda. Kaya tama-tama itong consultative meeting na ito para mapag-aralan ng inyong lupon kung ano ang nararapat na aksyon. O, para bin-, binabahagi po namin ito bilang input sa inyo, Mister Chairman.
Salamat.
Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa ating mga netizens. Ayon kay Risa Ruiz, lagot na N T C, magkano kaya bayad sa inyo? Pahayag naman ni Franco Mola, ibang klase talaga ang Kongreso, naghari-hari na pati N T C kontrolado. At ito naman ang saloobin mula sa ating kababayan na si Rico Castro, sa Kongreso hindi halos makapagsalita ang taga S M N I. Mga kababayan, feel free to comment below para maglabas ng saloobin sa balitang ito.